So ayun mga ka-journey, nandito tayo sa baba. Galing tayo dyan sa taas. At papunta tayo sa fish pond. Pero hindi siya ano ah. Maano, ang daming tubig.
Yung ano lang, yung local na fish pond.
Oo, ang ano ng tubig oh.
Pang
Ayan. Buti pa dito. At may watercress. Pwedeng kunin at ulamin. Fresh.
lagay sa sardinas.
Uy, inaapakan lang oh. <laughs> Sobra gamin. Sobra kasi.
Wada?
Fish. So, ayan.
Pakanan.
Wait lang ah. 1, 2, 3. Magpakain lang kami ng
Isda.
isda. Ayan oh. Pero, ito yung may isda.
Sa managpakanak. Basit lang.
Ayan.
Bye.
Ayan oh.
May iba tong kadita alida.
Ayan.
Lakas basit.
Ayun, nagpapakain sila ng fish.
Basit.
Ano
Do bigat ba ya?
Barbaruda na ako na
Adi masih aman di mas kabulan na.
nakabulan si
Ito.
yung may banana leaf.
Nasa ilalim sila ng ano, mga leaves.
You know?
Ayun, so ayun, may mga kumakain doon. Ito dito.
Di na bukyong. Di bukyong.
Lugan. Yang ngangan ano kan
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ang laki.
Ang laki ng ito di.
Isda.
Ay, ayun pala.
May ano dito oh, ano yun, yung inuulam, snail. Bisukol.
Wow. Ay, di anak na.
Nagapusad kayo adi.
Ayun oh, ang laki oh. Ayan oh. Brown.
Ay nagapud pa ya.
Galing daw yan. Ay, ito yun pa oh, galing daw yan sa ano.
Payaw.
Galing sa yun, field.
Lugan.
Arak na ilak, ustungon na ilak din man kakaman na di ay ano ka.
Numan do di man pantabtabunan na.
Ay di na payak ay di.
Kita eh. Numan asong na ito.
Abodi.
No.
Oh yeah. Ayan.
Let's go. Sumangat ako.
Yan, kakabis ako. Ay! Ito yung daan. <laughs>
Tamang daan.
Tamang daan dito sa... Ito ang daan pa parating sa bahay namin. Wow, ang ganda nito.
Kamuting kahoy.
Yan, naglilinis siya ng damo. Ayan, tignan nyo mga ka-journey yung hindi alam maglinis ng damo. Ayan oh. Lahat ng damo tanggalin.
Nakapagod pala to. Yung may gusto ng ano, repolyo, madami dito.
Repolyo.
Linisin nyo lang.
Hirap.
Tapos sa likuran may ano, shower. <laughs>
So, pagkatapos ka dito, pwede ka doon.
Pwede ka tumambay doon.
Shower. Zoom mo. Zoom mo siya. Doon.
Kita naman. Rainbirds. Tapos may mangga doon. Kawayan.
Pwede itong mga repolyo na to eh.
Oo.
Pag sa ano talaga. Hindi na binibinta kasi ito.
Tinatapon. Ayan o, mga yun. Pwede pa yan.
Tara, kain muna tayo. Kapagod.
Ayan o, mga repolyo na matatapon. Yan, hanggang sa taas. Papalitan na naman ng bagong pananim.
Ano na ito?
So ay mga ka-journey, nakakapagod pala mag-ikot-ikot dito sa bundok. Doon galing kami sa may farm. And then dito na naman kami sa isa pang ano, mga tanim. O ayan. Libre ang mga to, hindi siya nadala sa palengke kasi very ano siya, bagsak presyo.
Market.
Kaya ganito na lang. Pang ano lang, pang abono, pang ano ba, compost. So ayan mga ka-journey, dito namin tatapusin tong video na to at malapit na kami sa bahay. Kita-kits ulit sa next na video. Bye! Bye mga ka-journey!
Banana tree. Sunflower.
Carrots.
Mount Tenglawan.
Kita. Kita mo yung mga carrots dyan. Yes.
Carrots.
May mais pa oh. Tignan mo. Ito oh. Ito, mga sobra na to. Oh. Tignan nyo. Oh, mga Chinese cabbage.
Compost.
Yes. Kasi hindi pwedeng ibenta ang layo ng market.
Tapos bagsak presyo.
Yes.
Wala na.
Ano yan?
Kuha tayo ng vegetable.
Yan ay Chinese cabbage.
Ano, fresh.
Yan. Madami.
Andun.
Oo.
Nandun pa. <laughs>
At ang ganda ng sunset sa likuran. Yan.
At doon tayo galing kanina.
Oo, dyan yung bundok. Kitang-kita pala dito yung tip niya.
Halika. Halika yan.
<laughs> Meron pa dito gabi.
Gabi! Fresh from the farm. Ayan, hanggang doon. Lettuce. Ay.
Ito.
Bilis na patatas. Ay.
Nine?
Ayan. So, ang gagawin niya daw, mag-harvest ng potato. Ayan.
Ikaw.
Oo, potato. Baby potatoes.
Uhuy!
Ganito ang buhay natin dito.
Hakot boy. Oo nga. Ginabihan sa garden. Alam to lang ikados mga chan-chan. Yoy, hindi ko makita yung daanan.
Layadong salman abi.
Ako di. Tapos bukas mag-harvest naman siya ng Chinese cabbage.
Kuya.
Chinese cabbage.
Sabi.
Wala na yung sunset, naubos na.
Oo nga, ayun oh.
At madilim na din kaya see you again tomorrow. Bye-bye.
Gumagabi na. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli daw, sabi ng baby. Hanggang sa muli mga ka-journey.